Nagpabuntis ako sa iba para hindi malaman ni mister na nakunan ako. Itago mo ko sa pangalang Isay. At ito, ang aking secret file. Five years ago, nang uh, maulilang lubos na ako. Meron akong mga kaanak, pero halos lahat ay nasa ibang bansa na. In short, mag-isa na lang ako sa buhay. Kaya naman, nang dumating ang isang lalaki na napakabuti, napakabait, may tsura, gentleman, at madasalin. Si Aaron, ang aking asawa. Laking tuwa ko. Kasi nagkaroon ako ng makakasama sa buhay na hindi ko lang mahal, kundi mahal din ako. Dinala niya ako sa mundo niya, sa pamilya niya, sa mga kaanak niya. So last year, nagpakasal na kami. Kahit alam naman natin na nasa kalagitnaan tayo ng pandemya. Gustong-gusto na rin kasi niyang magkaroon ng anak. Matagal na rin kasi siyang nagtatrabaho sa barko. At gusto niya na sa susunod na pag-uwi niya ay meron ng bata na sasalubong sa kanya. So, last year, sa bakasyon niya dito sa Pilipinas, hindi lang kasal ang nangyari, kundi maraming pangyayari para lang makabuo kami. Hanggang sa isang araw, nalaman namin na I'm two weeks pregnant. Napakalaking biyaya. Halos maiyak siya sa sobrang saya. At saktong-sakto, dahil sa susunod na linggo, e aalis na siya papuntang ibang bansa. Napakalaking regalo nun para sa amin.
Wala na akong ibang mahihiling pa. So abala ang lahat sa pagpeprepara ng mga gamit ng bata. At dahil kakakasal lang namin, eh doon kami sa bahay nila tumira. Ang andoon sa bahay nila ay nanay niya at yung isang kapatid niyang binata, si Jerry. Dalawa lang sila ng kapatid niya. Etong kapatid niyang binata na si Jerry walang girlfriend. Pero maraming chicks. Maraming babaeng dinadala sa bahay nila. Nung una nga nang malaman ko yun, akala ko magagalit ang nanay nito sa kanya. Kaya lang mukhang sanay naman na ang nanay niya sa gawain niya. So, naisip ko, sino ba naman ako para magsabi ng tama o maling gawin ng kapatid ni Aaron, diba? Tutal, binata naman ito. At wala namang tinatapakang tao. Sa totoo lang, nakakaaliw din itong kapatid ni Aaron. Mahusay makipag-usap at napakahusay din magluto. Not to mention, kamukha nito si Xian Lim. So, tuwing uh, meron akong request, cravings, mabilis niyang naluluto. Saktong-sakto sa paglilihi ko. So sa huling araw ni Aaron sa Pilipinas, bago siya uli sumampa ng barko, eh hinabilin niya ako sa kapatid niyang si Jerry. Sabi niya, "Tol, ikaw munang bahala kay Isay ah. Ibigay mo lahat ng gusto. Lagot ka sa akin. Pag hindi." Sumagot naman ito ng, "Tol, makakaasa ka. Ako pa ba?" At nagtawanan kami. So dumating na nga ang araw na aalis na si Mister. Wala naman akong ibang pinagkakaabalahan dahil pinagbawalan ako ni Mister na magtrabaho. So ang naisip ko, e mag-ayos na lang ng bahay. Tutal, uso naman ang pagre-renovate ng bahay. Dahil uso nga yung mga groups na home buddies.
So sinipag ako at kasama ko sa pag-aayos ng bahay ang mother-in-law ko at paminsan ay tumutulong din si Jerry. Kaya lang lumipas ang dalawang araw. Gumising ako ng sobrang sakit ng katawan ko. Dumiretso ako ng banyo dahil pakiramdam ko ay sasabog na ang pantog ko. Inilabas ko ang dapat kong ilabas. Laking gulat ko nang pagtingin ko sa bowl ay puro dugo. Inisip ko na baka wala lang to. Pero baka in denial lang ako. So dali-dali akong nagbihis para pumunta sa O B ko. Na isang tricycle lang naman ang layo mula sa amin. At pagkarating ko dun, ay sinabi sa akin ng O B ko ang pinakamasakit at pinakamasamang balitang narinig ko sa taong yon. Nakunan daw ako. Nakunan ako. Unang naisip ko, paano ko to sasabihin sa asawa ko? Halos magpaligsahan ang mga luha ko sa pagpatak. Umuwi akong mugtong-mugto ang mga mata ko. Walang tao sa bahay. Iniyak ko ang lahat. Hanggang sa para bang may narinig akong kaluskos ng kung ano man. Nakalupasay ako sa sala at paglingon ko ay nandoon pala si Jerry. Ewan ko pero pagkakita ko kay Jerry, iniyakap ko na lang siya bigla. Nangungusap ang mga mata niya. Para bang nagtatanong hanggang sa hindi na siya nakapagpigil at tinanong ako, anong nangyari? Wala akong sinagot sa kanya kundi hagulgol. Nirespeto niya ang hindi ko pagkwento. And that time, na-appreciate ko ang presensya ni Jerry. Hanggang sa lumipas ang mga araw, hindi ko namamalayan na nagiging komportable na ako kay Jerry. Hanggang sa isang araw na sabi ko sa kanya ang malaki kong problema.
Hindi ko na idedetalye pa pero may nangyari sa amin ni Jerry. Sinabi ko sa kanya, nabuntisin niya ako. Dahil natatakot ako na baka iwan ako ng kapatid niya. Yes, D J Rocky. Nagpabuntis ako sa kapatid ng asawa ko para hindi niya malaman na nakunan ako. Araw-araw, may nagaganap sa amin. Nag-calendar method ako. Hanggang sa hindi na ako dinatnan. Pinalabas ko sa mister ko na tuloy-tuloy ang pagbubuntis ko. Walang kaalam-alam ang mother-in-law ko. Tanging ako lang at si Jerry ang nakakaalam. Hanggang sa ngayong taon, ay nanganak na ako. Alam ko, maraming magtataas ng kilay sa akin. Pero masisisi niyo ba ako kung gusto ko lang naman na mabigyan ng kasiyahan ng mister ko? Magkamukha naman ang mister ko at ang kapatid niya. Tinutulungan pa rin ako ni Jerry. At alam ko rin naman na darating ang panahon na mapuputol na rin kung ano man ang namamagitan sa amin pagdating ng mister ko. Hanggang dito na.